Hello mga mare, ayan, ayan ang ating mga halaman. Ayan, so ayan mga flower natin. Ayan, namumukadkad na sila. Ayan, ito po yung mga seedlings ko ng uh, adenium. Adenium? Ayan. Ayan. Ngayon po, ay aayusin natin itong aking mga halaman. So ngayon guys, uh, ililipat ko muna itong mga halaman ko kasi dito ko ilalagay ko pesto yung, yung ano na yun. Gaya ng Ito po yung mga halaman na inilipat ko. Dati buhay na buhay na, tapos ito, mamumulaklak na. So, ito po ay mga for sale, mga gusto na. Ganito po ang bulaklak nito. At ganyan. Ayan. Matagal po yung wala tayong bulaklak na yan. Ayan. Ito po, uh, tinatali ko dito sa sa um, kuryente na to. Ayan. Ay, dito sa poste ng kuryente. Ayan. Nakatayo po yan dito sa loob ng bakuran namin. So, kaya hindi po kami makagawa or maka-ayos ito, makanting lote na to. Dahil dito po sa poste na to. So, hinihintay pa namin na maayos ng Meralco. May mga poste na po dito ng Meralco. Ayos na po nila para matanggal nila itong, uh, uh, itong poste na to. May ayos yung mga kuryente ng mga uh, kapitbahay namin. Ayan. So, for the meantime, uh, inaayos ko muna itong uh, bakuran namin. Gagawin ko munang uh, halamanan para um, hindi naman masyado masukal. Ayan. So, titibayan na muna natin itong ating yan, lagay ng halaman. Ayan. Ayan, hello mga mare. Ayan po, uh, nailagay ko na dito yung nilipat kong uh, layer. Ito yung luma kong layer. So, kalakalawang na siya. Eh, balak sana ibenta sa magbubuti ba yun? Sa mga kakalakal. Kaya lang, naisip ko, uh, dahil buo pa naman, buo pa naman to, uh, naisip ko ng paglagyan ng aking mga halaman. Ayan. Ito, ayan. Diyan ko ilalagay yung mga halaman ko na for sale, syempre. So, nag-aayos po tayo ng mga halaman ngayon para makita nila na pwede na nila itong bilhin. Ayan po, ito yung mga uh, sili, pang lomi, may bulaklak na po. Kaya kung gusto nyo itong, ano to, alas G's or ano, may bulaklak na po. Yung mga sili namin. Ayan. Mga, mga ito po yung adenium. Kung tawagin po ay adenium, pero ito yung kalachuchi. Meron na po ako mga seedlings niyan. So, binubuhay pa natin. Mas maganda makita ng mga, mga mamimili na buhay na talaga. May mga dahon-dahon na siya. Yan. So, mag-aayos tayo ngayon ng ating mga halaman. Kasi ayan, as you can see po, yung mga halaman namin, mga halaman ko, andyan lang. Uh, ayusin natin. Ito, nakakatuwa ko itong halaman na ito. Tuwa ko dito. Ang ganda-ganda ako sa kulay. Ayan. Katatanim ko lang pero namumukadkad na kagad ang bulaklak. Ito po yung aking mga halaman na tanigi daw po. Ay, kamantigi daw po ang tawag dito. Ayan. Hinilera ko po yung pabakod. Um, pag namulaklak siya, maganda siya pagsabay-sabay. So, pag namulaklak siya, papakita ko po sa inyo. Ayan, mga halaman ko, yung kalachuchi na bonsai ko. Ayan po. So, Yung mga ano namin, bulaklak, mga halaman. So ngayon, ayusin natin yung mga halaman natin. Nakalagay, nakalagay lang sa ganyan. So ito naman po ang ating seedling na adenium or tinatawag natin kalachuchi. So bagong uh, tanim pa lang siya. Soon, pag ma, may mga talbos na siya, or may mga ano po siya, dahon-dahon, ready na siya for sale. Yes, hello mga mare. Yan, break time muna tayo. Napakainit ng araw. Buti na lang dito sa pinagpwestuhan ko, uh, may puno ng avocado. Yan, nabablock niya yung init ng araw. Tapos dito naman sa may likuran ko, at ito, papakita ko. Yan yung puno ng avocado. So, nabablock niya yung init ng araw papunta dito sa pwesto ko. Tapos dito naman sa likuran ko, ito yung puno ng guyabano. Ayan, napakasipag mamunga niyan. Kaya every time na magpo-post ako, fresh from the puno yun. Ayan. Ayan. So ngayon, ito, ito na po yung ating uh, nilagay na layer. Ayan. From the top, yung aloe vera, okay lang siya na iinitan ng araw kasi hindi naman lagi siyang kailangan didiligan. So kailangan kasi ano siya eh, parang kamag-anak ng cactus. Ayan. So So hindi lagi kailangan dilig, okay lang siyang nasisinagan ng araw. The second layer naman, ito naman yung tinatawag na yung seedling ko na adenium. So adenium, uh, tawag nila dyan, pero sa atin, uh, known as kalachuchi. Ayan po. So bagong cuttings lang yan, mga uh, siguro one month bago natin makita na na meron siyang mga uh, dahon-dahon. So may mga proseso din po yan kung paano tinatanim. So hindi lang basta yan uh, uh, pinuputol tapos um, i ano ba yun, itutusok. So may napanood ako sa YouTube, ginaya ko. So check natin kung effective ba yun, kung hindi siya mabubulok. Okay. Ayan. So ngayon, nag-ayos ako ng mga halaman dito para maganda yung presentation. Alam lang for sale, syempre naman, alam mo muna tayo ng uh, ano ba yun, polyethylene bag. Tapos syempre yung uh, lupa na nilalagay natin, uh, ano ba yun, um, magmataba yun. Tapos, tapos syempre yung effort natin sa pag-aalaga ng halaman, ayan, pagdidilig, pag uh, sasaayos sa kanila, syempre namumuhunan din tayo ng ganun. Kaya yung ibang mga uh, halaman dito is for sale. Syempre sa mga walang bakuran, um, pwede naman po tayo magtanim um, ng mga halaman, halaman, kung anong gusto nating halaman. Uh, like sa akin, yung gulay, mayroon tayong tinatawag na okra. Yan, yung okra ko, kung kikita nyo, ayan po, may mga uh, bunga na. So palalakihin na lang po yan. So pwede nyo rin po yung uh, bilhin. So may mga seedlings din ako ng mga talong na nakalagay sa mga sack bags. Ayan. So dahil wala akong um, ano ba to? Paso, uh, naisip ko na gamitin ko yung mga sako bags na naipon ko. So, dyan pa lang, pwede na yan.
Ito yung ating aming guyabano. Napakadaming bunga. So, ang daming bunga. At minsan nga nagkakadalaglag na yung mga bunga nito eh. So, pag, kaya yung iba, pinupost ko, binibenta ko. Kasi sawa-sawa kami dito sa guyabano. Tara, check nyo ha, bilangin natin. Ayan, ayun, meron sa taas. Saan ba? Kita isa. Hindi ko, meron pa dun sa dulo. Three. Three. Ay, aray ko. Ito, four, five, ayun. May six, may nakikita ko. Seven. Ito pa yung, yun, mahinog na oh. Naku, konti na lang malalaglag na yan. eight, nine, ten, eleven, twelve. So, thirteen, yung mga nakikita ko. thirteen, fourteen, fifteen. Naku, lampas nga sampu. Ang daming uh, mga bunga. Oh, sa sobrang init, napasalampak na lang ako dito sa labas namin. Ayan. Tap ng hangin dito. Ayun, Amazon. Ayan, nasayang ang guyabano, nalaglag. Kanina lang nasa puno. Ngayon, ayan, hindi na kinaya, nalaglag na. Ayan, ang guyabano. Kami, ice daw. Ice daw, kung meron.
Ayan, hello guys. Hello mamare. Ito yung aking tanglad. Ayan, nagtatanim na ako ng tanglad. Yung kapartner ng tanglad ko, nandito na. Ayan, tingnan natin. Asan na ba yun? Kapartner ng tanglad ko. Ayun. Ayun, nakikita niyo na ba yung kapartner ng tanglad ko? Ayan. Ayan, ang pasaway. Ayan, ang kapartner ng tanglad ko. Sige. Ayan. Ayan ang kapartner ng tanglad ko. Ang pasaway na manok ng aking kapitbahay. Ayan, sige lang. Sige lang. Tuka pa more. Sige, tuka pa more. Ayan, ang aking. Ayan. Kita niyo na yung kapartner ng tanglad ko. Ayan, ang kapit, ang manok ng kapitbahay namin. Ayan. Yun. Ang, ayan ang aking tanglad. Ayan. So, nireplant ko yung aking tanglad para mailayo ko ng konti sa mga mata ng hilig mag-turbo. Kasi okay lang sana kung dahon lang. Kasi yung dahon, tumutubo. Yan yung dahon. Ang kaso, ang gusto nila pati yung ugat. Siyempre, mamamatay naman to. Siyempre, o di ba mare, pag yung ginano mo, minsan kasi may tanglad na sensitive. Madali siya magtampo. Ayan. So, kaya naisipan ko yung tanglad ko, ilagay ko dito sa sako bag. Ayan.
Para medyo na lalayo ko sa lugar, nalalayo ko, hindi yung sa tabing daan kasi pag nasa tabing daan, um, nahihingi. Eh, minsan kasi hindi ka na makatanggi na, na magbigay. So, ayan. Eh, okay lang sana kung mga dahon lang ang puputulin. Eh, pati kasama ugat kasi, yun. Kaya minsan, pag may mga, ano, nagre-replant ako, yung iba, binibigyan ko na lang sila ng patanim. Ayan. Init. Ayan. Diyan ka muna, rest ka muna dyan.